Sa kabila ng mga mahigpit na kontrol ng gobyerno ng China, isang bagong uri ng protesta ang nangyari mula sa kabataan ng bansa. Hindi ito tulad ng tradisyonal na mga rally sa kalsada o ang sigawan ng mga demonstrador. Sa halip, ang mga kabataang Chinese ay nagpasya na manahimik, umiwas sa sistema at hindi na makialam. Ito'y isang uri ng tahimik na rebelyon na tinatawag nilang Bailan. Ngunit bakit nga ba ito naging isang seryosong banta sa gobyernong tinutukoy pa nga ng mga opisyal bilang isang pait na katotohanan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang Bailan o lying flat ay isang uri ng pagtanggi na lumaban pa. Hindi tulad ng mga dati nilang protesta na puno ng mga placard at malalakas na sigaw, ang mga kabataan ngayon ay nagpapakita ng kanilang hindi pagkakasunduan sa pamamagitan ng hindi pagkilos. Tinatanggap nila ang sitwasyon na tila wala ng silbi ang pagsusumikap, kaya't pinili nilang tumigil na lang. Hindi ba't nakakagulat na ang mga kabataan na ito na inaasahang magpapasigla sa hinaharap ng kanilang bansa ay humaharap sa mga hamon ng isang walang katiyakan na ekonomiya? Sa Shanghai, ang pinakamalaking lungsod sa China, isang malaking operasyon ang isinagawa ng mga autoridad upang pigilan ang mga kabataang nagpapakita ng hindi pagsang-ayon. Ngunit sa kabila ng mga hakbang na ito, patuloy na lumalawak ang kilusang ito kaya hindi na nila kayang patahimikin ang mga kabataang unti-unting nawawala ng tiwala sa kanilang gobyerno at sa mga sistema ng trabaho sa bansa. Sa likod ng tahimik na rebelyong ito, matinding pagbabago sa ekonomiya at sa kanilang kultura ang nangyayari. Isang desisyon ng gobyerno noong 2021 ang nagbigay daan sa isang seryosong epekto sa buhay ng mga kabataan gaya ng pagbabawal sa mga tutorial centers na may kinalaman sa edukasyon. Dahil dito, napakaraming mga guro at iba pang mga manggagawa sa edukasyon ang nawalan ng trabaho at ang halaga ng mga kompanya ng edukasyon ay nagdusa. Sa isang iglap, ang industriya ng edukasyon na may halagang mahigit 100 billion ay gumuho at ang mga kabataan ngayon ay walang natatanging pagkakataon para makahanap ng trabaho sa bansa. Hindi lang sa edukasyon ang epekto ng mga desisyon ng gobyerno, pati na rin ang mga sektor ng real estate, teknolohiya at gaming ay tinamaan. Pati ang mga pinakamalalaking kumpanya tulad ng Alibaba ay nagtanggal ng mga empleyado at ang mga kabataang hindi makahanap ng trabaho ay tinatawag na full-time children o mga kabataang umaasa na lang sa kanilang mga magulang. Isa pang pagsubok sa kabataan ay ang paghihigpit ng gobyerno sa gaming industry. Pinataw ang limitasyon ng oras ng paglalaro para sa mga menor de edad at ito ay nagdulot ng malaking epekto sa industriya.
Ang kita ng buong sektor ng gaming ay bumagsak at ang mga maliliit na kumpanya ay nagsara. Kaya't paano pa makakapagtrabaho ang mga kabataan kung ganito ang kalagayan ng mga industriya sa bansa? Ang mga kabataang ito ay hindi tamad, kundi napagod na sa isang sistema na hindi nagbibigay ng pag-asa para sa kanilang kinabukasan. Paano nga ba magpupunyagi kung ang mga oportunidad ay limitado at ang mga hakbang ng gobyerno ay tila pawang naglalagay sa kanila sa isang kahon? Hindi ba't nakakatakot na sa kabila ng kanilang mga pangarap, tila nauurong ang kanilang mga hakbang dahil sa mga pagbabago sa ekonomiya? Ngayong 2024, nakatala ang youth unemployment rate ng China sa 20.8%. Ipinapakita nito ang kawalan ng mga oportunidad para sa mga kabataang naghahanap ng trabaho at masakit ito sa isang henerasyon na inaasahang magdadala ng pagbabago sa kanilang bansa. Ang kalagayan ng kabataan sa China ay patuloy na bumabagsak na nagpapatunay na hindi lang ang pagtaas ng unemployment rate ang nagsisilbing hamon sa kanilang henerasyon. Sa kabila ng mga pagsusumikap ng gobyerno na itago ang lumalalang problema, patuloy pa rin na umuusbong ang mga issue na nagpapakita ng mas malalim na krisis sa ekonomiya at lipunan. Ayon sa mga ulat, mula sa record na 21.3% na youth unemployment rate noong Agosto 2023, tila nagiging normal na ang mataas na bilang ng mga kabataang walang trabaho, isang pahayag na nagbabalik tanaw sa mga hindi nakikitang aspeto ng kasalukuyang kalagayan ng China. Ang gobyerno, sa pangalawang pagkakataon, ay nagtakda ng mga hakbang upang itago ang malupit na katotohanan. Pansamantalang itinigil ang pagbibigay ng youth unemployment data, isang hakbang na tila isinagawa upang maiwasan ang pressure na dulot ng lumalalang sitwasyon. Ngunit nang ibalik nila ang mga datos noong Disyembre 2023, isang tila magandang balita ang lumitaw na bumaba raw ang unemployment rate sa 14.9%. Ngunit ang pagpapababa ng bilang ay may halong manipulasyon, isang pagkilos na hindi iniiwasan ng gobyerno sa layuning pabanguhin ang imahe ng kanilang ekonomiya. Ang isang pangunahing hakbang na ginawa nila upang itago ang tunay na kalagayan ay ang pagbabago ng pamantayan ng pagbilang sa mga walang trabaho. Hindi na isinama sa bilang ang mga estudyanteng nasa unibersidad, kaya kahit lumaki pa ang bilang ng mga walang trabaho, ang resulta sa papel ay bumuti. Dahil dito, ang mga kabataan na patuloy na naghahanap ng trabaho ngunit nahihirapan ay hindi nakasama sa mga opisyal na bilang. Subalit ang tunay na epekto ng mga ganitong hakbang ay nararamdaman ng mga kabataan sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Habang ang gobyerno ay nagtatangka na itago ang sitwasyon, marami ang nagtangkang magpahayag ng katotohanan. Si Chuang Ping, isang deputy director sa Chinese Academy of Social Sciences, ay nagbahagi ng kanyang saloobin tungkol sa pamumuno ni Xi Jinping at ang paghina ng ekonomiya. Ang resulta, binura ang kanyang pangalan mula sa mga pampublikong plataporma at nawalan siya ng trabaho. Ganito rin ang nangyari sa iba pang mga eksperto tulad ni Nagashanen at FP na nagsalita laban sa pamamahala at sa ekonomiyang patuloy na bumabagsak. Ang mga kabataan, sa kabila ng lahat ng mga hakbang upang itago ang problema, ay unti-unting nawawalan ng pag-asa. Marami sa kanila ang tumigil na sa paghahanap ng trabaho at pinili na lamang ang isang mas simpleng buhay. Ang tinatawag na lying flat lifestyle ay isang reaksyon sa isang sistema na patuloy na nagpapahirap sa kanila. Isa itong simbolo ng kanilang pagnanais na iwasan ang matinding pressure at magpahinga mula sa isang lipunang punong-puno ng expectations. Ang kasaysayan ng isang babae, si Crystal Gu, na tumigil sa paghahanap ng trabaho matapos ang matinding hirap sa industriya ng real estate, ay nagpapakita ng pagkabigo ng maraming kabataan sa patuloy na paghahanap ng kabuhayan. Sa isang lungsod sa Yunnan Province, tinatayang 100,000 kabataan ang nagpasiya ng magbuhay ng simple na malayo sa stress ng mga malalaking syudad. Sa kabila ng kanilang desisyon na mamuhay sa mas mababang gastusin, ang tunay na kwento ay hindi lang tungkol sa pagpapababa ng gastos, kundi sa pagtakas mula sa isang realidad na hindi na nila kayang harapin. Noong 1995, tatlong kumpanya lang mula sa China ang kabilang sa Fortune 500, ngunit noong 2023, umabot na ito sa 142. Kakaibang tagumpay ito pero maraming kita ng mga kumpanyang ito ay mula rin sa loob ng China. Kaya kapag ang ekonomiya ng bansa ay humina, pati ang mga kumpanya nila ay babagsak. Isa sa mga senyales na ito ay ang tinatawag na deflation o pagbaba ng mga presyo sa China, isang sitwasyon na kabaligtaran ng nararanasan sa ibang bansa kung saan ang mga presyo ay patuloy na tumataas. Bakit nga ba nangyayari ito? Kasi wala nang bumibili kaya't kahit bumaba ang presyo, hindi ito sapat para bumangon ang mga negosyo. Nanghihina ang buong ekonomiya. Isa pang malaking problemang kinakaharap ng China ay ang demographic crisis. Ang populasyon ng China ay tinatayang umabot sa 1.4 bilyon, pero ang nakakabahala, halos 280 million dito ay may edad 60 pataas. Sa 2035, inaasahan na magiging 400 million na ang matatanda sa bansa at kung hindi ito matutugunan, magiging problema ito para sa ekonomiya. Paano ba nangyari ito? Nagsimula ito noong 1980 nang ipatupad ang One-Child Policy para kontrolin ang paglobo ng populasyon.
Pero ngayon, ang epekto nito ay malalim dahil wala nang sapat na kabataan na papasok sa mga trabaho habang patuloy ang pagdami ng mga matatanda. Kaya't nagiging pabigat ang mga pensyon sa gobyerno at noong 2023, 5.4% ng GDP ng China ang napupunta sa pensyon. Isipin mo, sa 2050, posible pang umabot ito ng 9% ng GDP ng China. Ngunit hindi lang pera ang problema nila. Ang One-Child Policy ay nagbago ng balanse ng lipunan ng China at sa mga tao ng patakarang ito, mas pinili ng mga magulang ang magkaroon ng anak na lalaki kaysa babae. Dahil dito, 35 milyon na mas maraming lalaki kaysa babae sa bansa, kaya't pati ang paghahanap ng asawa ay naging isang mahirap na karera tulad na lang ng paghahanap ng trabaho. At habang patuloy na dumadami ang matatanda, mas kaunti naman na ang mga kabataang magtatrabaho kaya't nagiging mahirap para sa ekonomiya ang tumayo sa sarili nitong mga paa. Pero bakit nga ba ito mahalaga? Kapag kakaunti ang kabataan, bumababa ang galaw ng ekonomiya. Isang magandang halimbawa ang Japan. Noong 2008, nawalan sila ng 20,000 katao, pero sa 2023, halos 830,000 na ang nawala sa populasyon nila. Ang epekto nito, bumabagsak ang mga negosyo at ekonomiya. Ang China ay nahaharap sa katulad na problema at sa projection ng United Nations, sa 2050 ay baka maging 1.3 billion na lang ang populasyon ng China at sa 2100 naman ay posibleng hindi na aabot sa 800 million. Kung hindi magiging sapat ang bilang ng kabataan, babagsak ang mga negosyo at tataas ang gastusin sa pensyon. Ang problema ng China ay hindi lang tungkol sa pagbaba ng populasyon, kundi pati na rin sa pagbagsak ng fertility rate. Ayon sa eksperto, kapag bumaba ang fertility rate ng isang bansa, bumabagsak din ang kanilang ekonomiya. Sa Japan, halimbawa, ang fertility rate nila ay bumaba na mula 2.1 sa 1960s hanggang 1.3 noong nakaraang dekada. Sa 2023, mula sa 107 na Japanese companies sa Fortune 500 noong dekada 60s, naging 41 na lang ito. Ang GDP growth ng Japan ay mabagal na at inaasahang magiging mas mababa pa sa 1% sa 2029. Sa kabilang banda, ang South Korea naman ay may fertility rate na 1.1 lang at ang kanilang GDP growth ay mababa na rin na nasa 2.5% lang noong nakaraang dekada. Ngayon, ang tanong, kung ganito ang nangyayari sa mga bansang may mababang fertility rate, paano kaya makakaapekto ito sa China? Kung hindi agad makakakita ng solusyon ang gobyerno ni Xi Jinping sa kanilang demographic crisis, mas magiging mahirap para sa kanila na mapanatili ang paglago ng ekonomiya at mga negosyo.
Sa kabila ng mga hamong kinakaharap ng China, makikita natin na ang epekto ng demographic crisis at mga economic struggles ay hindi biro. Habang patuloy ang paglaki ng mga issue, mas lalala pa ang sitwasyon sa mga susunod na taon. Paano kaya ito makakaapekto sa pamumuno ni Xi Jinping? Ano sa tingin mo, may solusyon pa ba ang China para malampasan ang mga hamong ito? I-share ang iyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.